Ang Dangal ng Manggagawa. Sa isang maliit na bayan, may isang karpintero na kilala sa kanyang husay at sipag. Ang pangalan niya ay Lito. Ang bawat piraso ng kahoy na kanyang hinahawakan ay nagiging isang obra maestra sa ilalim ng kanyang mapanlikhang mga kamay. Isang araw, isang malakas na bagyo ang tumama sa kanilang bayan. Ang hangin ay sumisipol at ang ulan ay walang tigil. Ginawa ni Mang Lito ang lahat upang protektahan ang kanyang munting pagawaan, ang kanyang kabuhayan. Pagkatapos ng bagyo, ang naiwan ay pinsala. Ang bubong ng pagawaan ni Mang Lito ay gumuho. Ang kanyang mga gamit ay nabasa at nakakalat, at ang mga kahoy na kanyang inipon ay nasira ng tubig baha. Sa kabila ng lahat, hindi sumuko si Mang Lito. Alam niyang mahirap, ngunit hindi niya tatalikuran ang hamon ng buhay. Dahan-dahan, sinimulan niyang linisin ang gulo at isa-isang inayos ang mga gamit na maaari pang maisalba. Nakarating sa isang mayamang negosyante na si Don Pancho ang kwento ng sinapit ni Mang Lito. Binisita niya ang karpintero at nag-alok ng isang malaking proyekto, ang paggawa ng mga marangyang aparador upang ibenta sa ibang bansa. Ito na sana ang pagkakataon ni Mang Lito na makabangon muli. Tinanggap ni Mang Lito ang trabaho at ibinuhos ang kanyang puso at kaluluwa dito. Gamit ang mga naisalbang kahoy at ang kanyang walang kapantay na husay, unti-unting nabuo ang isang napakagandang aparador. Isang araw, bumisita si Don Pancho upang tingnan ang mga aparador. Humanga siya, ngunit ang kanyang mga salita ay may halong pangmamaliit. Para sa isang simpleng karpintero, hindi na masama, sabi niya, sabay hagis ng ilang pirasong pera sa mesa. Natigilan si Mang Lito, tiningnan niya ang pera, at pagkatapos ay tiningnan niya si Don Pancho. Mahinahon siyang nagsalita, "Ginoo, ang hirap na dala ng bagyo ay kaya kong harapin. Pero ang kawalan ng respeto sa aking pagkatao at sa aking trabaho ay hindi ko matatanggap." Dahan-daang tinalikuran ni Mang Lito si Don Pancho at ang hindi pa tapos na mga aparador. Para sa kanya, mas mahalaga ang respeto sa sarili kaysa sa anumang halaga ng pera. Pinili niyang talikuran ang kawalang galang, kahit na nangangahulugan ito ng pagharap muli sa kahirapan. Kumalat sa buong bayan ang ginawa ni Mang Lito. Hinangaan ng mga tao ang kanyang paninindigan. Nagtulungan sila, nag-ambag ng mga materyales at tulong, upang muling itayo ang pagawaan ni Mang Lito. Nalaman niya na ang tunay na yaman ay hindi pera, kundi ang respeto sa sarili at ang paggalang mula sa iyong komunidad.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.